Don't wanna sleep in, 'cause I got
August 8, 2025, Friday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong 7 pakarera na magsisimula sa ganap na alas 5 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1. Start po yan ng winner take all, 3-year-old and above maiden race, placers. Dito po sa race number 1, dito po kasi imported horse, kalahok numero 2, True Blue. Si True Blue po ay yung lumaban sa kanya pong novato race last July 27. Siya po ay nagtala ng magandang preba na 1:14.4 sa distansyang 1,200 meters. Kunin ko na rin po panigundo ang malabang malyamado na imported horse din, kalahok numero 10, Agent Romanoff. Si Agent Romanoff po ay lumaban last July 25 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng magandang preba na 127 sarado nang siya ay tumersero sa mga nanalong kabayan si Light from the East at Sprewell. Good luck po. Race number 2, start po ng pick 6 from race 2 to 7. Philracom rating based handicap system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 2, pamprimera ko pong kalahok numero 2, My Star. Si My Star po huling lumaban last July 20. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng preba na 131 sarado nang siya ay pumansampo sa mga nanalong kabayan sila Megan Maxine at Spaghetti Pababa. Pero bago po yun, sa distansyang 1,400 meters last June 18, siya po ay nagtala ng 114.6 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Lucky Nono at tinalo niya sa datingan ang kabayan si West of the East. Panigundo ko na rin po ay malalamadong kalahok numero 1 na si High Quality. Si High Quality po ay huling lumaban last August 1 sa kanya pong vicious race. Siya po ay nagtala ng prebang 116.6 sa distansyang 1,200 meters. Pero ang last official run niya po ay last July 18. Sa distansyang 1,200 meters din po, siya po ay nagtala ng prebang 115.2 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Achi Holy at Galactus. Good luck po.
Race number 3. Start po ng pick 5 from races 3 to 7. Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 3, pampremera ko po yung dehadistang kalahok numero 4, Primero Soldado. Si Primero Soldado po ay lumaban last July 18. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng 116.4 nang siya ay pumang-anim sa mga nanalong kabayo sila Achi Holy, Galactus at High Quality. Panigundo ko na rin po yung matibay sa banderahan, kalahok numero 5, Medbase. Si Medbase naman po ay lumaban last August 1. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 117.2 nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Bumabaga, Baling Rikit at One for the Road. Ang huling panalo pong naitala ni Medbase ay last May 25 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 130 sarado nang tinalo niya ang mga kabayan sila 7 of Diamonds at Street Queen. Kunin ko pong pantersero, nagpapadyadong kalahok numero 6, Potential. Si Potential po ay lumaban last July 25. Sa distansya 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 130 sarado nang siya ay pumanlima sa mga kabayan sila Blame the Ghost, Galactus at Fearless. Good luck po. Race number 4, start po ito ng pick 4 from races 4 to 7. Philracom Rating Base Handicap System Race, Class 4, 42 to 56 split. Dito po ako sa 1 for the day, numero 8, This Heart of Mine. Si This Heart of Mine po ay huling lumaban last July 27. Sa distansyang 1,400 meters, kung siya po ay nagtala ng magandang prebang 124.8. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Crusading, Madam Mayhem at Trumpeter. Pero bago po yun, sa distansyang 1,200 meters sa tatakbuhan nila ngayon, last July 18, siya po ay nagtala ng magandang prebang 1:11.8 sa distansyang 1,200 meters nga po, nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Euroclydon at Catbell. Kukuha po ako ng pamorkas, pupiliin ko po ang kalahok numero 2, right or wrong. Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results. Race number 5, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 5, dito po sa kalahok numero 5, Queen Gabi. Si Queen Gabi po ay lumaban last July 25 sa distansyang 1,200 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 1:14 sarado nang siya ay pumangatlo sa nanalong kabayan si Tugatog at Warhammer. Pero bago po yun, last June 18, sa parehas sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng preba na 113.2 Nang siya ay sumigundo sa imported horse na nanalong kabayan si C. Rice. Panigundo ko po, isa po pong mababa sa laban, nagpapadehadong kalahok numero 8, Polite Bell. Si Polite Bell naman po ay lumaban last August 2. Sa distansyang 1,200 meters din po, siya po ay nagtala ng prebang 118.2. Pero bago po yun, last July 11, sa parehas na distansya, siya po ay nagtala ng prebang 114.8 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Step Bell at Noble Promise. Kuha po akong pandehado, kalahok numero 6, Jasmine. Si Jasmine po ay lumaban last August 2. Sa distansyang 1,200 meters sa kanyang barrier race, siya po ay nagtala ng prebang 115.8. Good luck po. Race number 6, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 6, pampremera ko pong dibanderang kalahok numero 7, Golden Area. Si Golden Area po ay lumaban last August 2 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 130.4 nang siya ay pumangsyam sa mga kabayan sila Megan Maxine at Amor My Love. Pero bago po yun, sa distansyang 1,200 meters sa tatakbuhan nila ngayon last July 25, siya po ay nagtala ng magandang preba na 113.3 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Hang Luz at Animo Lasal. Panigundo ko na rin po yung host to beat na kalahok numero 1 na si Santa Maria na nanggagaling lang po sa ulihan. Siya po ay nagtala ng preba na 127.4 sa distansyang 1,400 meters. Last July 20, nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Batang After 7 at Carried Away. Pantersero ko na rin po yung kalahok numero 4 na si King Hans. Si King Hans naman po ay lumaban last July 25 sa distansyang 1,200 meters. Siya naman po ay nagtala ng prebang 114 sarado nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Rule the World at Giselle's Princess. Good luck po. Race number 7, the last race of the day. Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 7, pampremera ko po mababa na sa laban, kalahok numero 8, Upscale Bell. Si Upscale Bell po ay huling lumaban last August 1. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 113.4 nang siya ay pumanlima sa mga kabayan sila sa Bawani at main event. Pero bago po yun, last July 25, sa parehas sa distansyang 1,200 meters na tatakbuhan nila ngayon, siya po ay nagtala ng prebang 1:12.2 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Sandigan at War Chief. Panigundo ko po ay magandang preba na ginawa nung last run niya na si Artsep. Ang huling takbo po niya ay last July 26 sa distansyang 1,200 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 113.6. Nang tinalo niya mga kabayan sila She's Royal at Bishop Blue. Kuha po ang pandihado ng kalahok numero 2 na si Red Soul. Si Red Soul naman po ay lumaban din last July 25 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 114.6 na siya ay pumangpito sa mga kabayan sila Over Assuming at Runway 10. Pero bago po yun, last July 2, sa parehas na distansya, siya po ay nagtala ng prebang 113.6. Nang tinalo niya ang mga kabayong sila Tugatog at Rainy Days. Good luck po. For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend. MMTCI next racing day schedule will be on August 9 and 10, Saturday and Sunday. Shoutout po natin ating mga kapisa na sina Sir JB Palaya, Sir Richard Co, Sir Willie Fay, Sir Mac Isko, at Sir Bobby Salsos. Shoutout din po natin ating Batang Pista Facebook likers and followers na sina Sir Dominic Diocares, Sir Manuel Loren Ante, Sir Randolph Diaz, Ma'am Jersey Mitra, Sir Louis Mangaser, Sir Bern Gerola, Sir Rampanaligan, Sir John Aris Toyado Smith, Ma'am Jonelyn Javier Amarille, Kuya Bong, Manong Bosyo, Sir Nald Siklista, Sir Ian Lopez, Ma'am Lisa Lynn Gudani Mohe, Sir Joel Villamor, Ma'am Apple Ann Adams, Ma'am Marijoy Salazar, Kuya Jerry Mark Beans, Ma'am Jaisley Himota, Ma'am Adi Rahim, at Ma'am Erich Pearl C. Donke. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa manais po makatanggap na updated race results and dividends at magya sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.